Saan?
Pwede na po dito.
Saan sir?
Diyan.
Sige.
Ako si Androx, taga Santa Rosa, Laguna. Naisipan ko ngayong mag-stay in dito sa Daang Hari para mapalapit ako sa trabaho, at the same time makakuha ako ng booking dito sa Move It. Kaya mga kadrox, samahan niyo ako sa aking kwento ng biyahe ni Drox ngayong gabi. Una kong pasahero guys ay lalaki. Nadampot ko siya dito sa may Molino. At nung una nga, ah, halos maligaw rin ako kasi nandun pala siya sa kabilang kalye.
Salamat din po.
So dito ko siya nadampot sa may Molino, sa tapat ng gasoline station ng Caltex, sa kabilang kalsada. So ang punta niya ay dito naman sa may Aguinaldo Highway sa district. So ngayon guys, uh, pinapasakay natin yung ating unang pasahero. So guys, uh, na, naibaba ko na yung unang kong pasahero at inabot na ako ng umaga. Liwanag. Nakakuha naman ako ng pangalawang booking. At ngayon, ito, nakakuha uli ako ng pangatlong booking dito sa uh, hospital, dito sa may Las Piñas. Ayan si ate. Mukhang dito yata siya nagtatrabaho si ate. Isa ata itong nurse o basta isang medical uh, workers dito sa Las Piñas Doctors. Ang hatid naman natin ito mga kadrox ay papunta ito ng Las Piñas din. Dito lang din sa Las Piñas. Tara, let's go.
Okay na, dito lang naman eh. Okay na po. Dito po ma'am. Helmet po.
Kuya!
<laughs> Kuya, natanggal.
Thank you po.
Sige po.
Kain muna tayo kasi nakagutom. Kain muna tayo guys. Dito.
At ito nga, nakakuha ako ng another pasahero na mula sa Las Piñas ay ihahatid natin pabalik ng Imus, Cavite. Ah, medyo maganda yung biyahe natin kasi binalik lang tayo from Imus to Cavite to Las Piñas. Tapos nakapagsakay tayo ng ilang pasahero sa Las Piñas, tapos nakadampot na naman tayo ng pasahero na papunta naman dito pabalik ng Cavite. Kasi yun din ang gusto ko kasi nandun lang din ako nakatira sa Cavite at doon din ako nagtatrabaho sa may Daang Hari, Imus, Cavite. Kaya let's go, samahan niyo ako uli mga kadrox.
Salamat ma'am. Eh. Pabili, magkano po dyan kamote?
Saan?
Ito po.
Kamote?
Ah.
Kamote ba magkano? Kamote, magkano kilo?
So, nakakuha nga pala ako mga kadrox. Ito yung huli kong pasahero. Ah, GrabPay ito, hindi wala, hindi ito cash. So, sinakay ko na rin para uh, maka
Hindi ko na alam ma'am eh.
Okay na to.
Sige ma'am, salamat po.
ayan.
Barak. Pahinga para bukas. Ang mamayang gabi, biyahe.
So guys, umuwi na ako galing sa pag-sideline ng ano, naibaba ko na yung pasahero ko. Ngayon, naka, dumaan ako sa palengke at bumili ng ano, tahong. At ito, aakyat na uli ako dito sa barracks para lutuin at kakain at magpahinga dahil mamaya may pasok pa ako mamayang gabi. Salamat sa pagpapanood mga idol. Ito po si Androx at ito ang kwento ng buhay ko ngayong umagang ito mula madaling araw hanggang tanghali, bago magtanghali, mga alas diyes ng umaga.
Mag-isa ngayon dito.
Alright, salamat ang magpanood mga idol.
Tara, pasok kayo.